Ito na yung isa sa pinakamalakas na o pinakamataas na tubig na inabot ko. Simula nung isinilang ako dito. So, nakakatakot kasi dati, inaabot lang sa hanggang dyan lang talagang tubig talaga. Pinakamataas siguro hanggang dito. Ngayon parang silang ilang minuto pa lang, oh, ilang ilang oras na ulan na umaga, tapos ngayon minuto lang umangat na umangat yung tubig. Oh my God. Baha na naman sa amin, sobrang lakas ng ulan kanina pa to umaga. Ano na yung mga tulay? Ito yung sitwasyon sa amin ngayon. Pataas na pataas na yung tubig. Ang lakas kasi ng ulan doon sa... Ay, dito, ang lakas ng ulan talaga. Ay, may bagyo pa na parating, no? Ingat po tayo lahat. Dito sa amin, sobrang taas na po. Yan, naaanod na yung mga but... Ano, ang dami na naaanod. Sana huwag masyadong malakas yung bagyo na to. May bagyo daw eh. Ay. Hello. Mga bata oh, naliligo pa oh. Ginoo ko. So, tinitingnan na namin dito, minomonitor namin dito, banda area. Ayan. Ito yung likod sa pool. Ito yung pool natin, guys. Ay, naku Lord, sana huwag nang malakas masyado. Wala, grabe na talaga, oh. Wala, abot talaga doon sa bahay nila, oh. Lupa, oh.
Nagbabalita, R U T V.
Grabe, ito yung pinakamalakas na nakikita ko. Boy, saan ka na yung mga bulak, bo? Ay, kung ano yung mga bulak, kani, be? Kani ba, iba to? Kaya aabot na naman to kasi nung last time kasi inabot to dito na anod. Yan yung tulay natin. Oh. Yun yung isa sa pinakamalakas. Ang bulak ba, isa ka na ito tanan, or din eh. Kaabto ni Danon niya. Punta na sa ano namin eh. Wala na yung tulay. Grabe yung ano. Oh. Iba, iba talaga yung ano ngayon. Oh. Anod na. Ang ating fish pan naman dito banda at gulayan, wala na. Lubog na. Ginoo ko, nandito na talaga oh. Baka maanod pa tong bulaklak namin. Kanina nandito lang yung tubig. Sabi dito, hanggang ngayon dito na, malalim na.
Oh, grabe. Tulay namin, mukhang feeling ko yung tulay namin mapuputol yan. Oh, yung ano, tingnan niyo yung ano. Ano natin dito. Pinapagawa pa naman kami waiting shed dito. Yung saging, naanod na yung puno ng saging. Oh, lagtikan kita liling. Yung hose, oh. Tinatapon-tapon, ay, ano na yung hose. Hala. Hala. Ginoo ko. Feeling ko, mat, feeling ko yung pader matatabunan yun, no? Kung maabot na gid sa pader, nana gid ang tubig. Ang tali, no, ala, kusog kaayo, oh. Ala. Ala, grabe. Minuto lang siya, oh. Malagtikan kita ang siya. Mukhang mapuputol na siya, guys, ang kahoy. Yung hose namin, kawawa. Dito naman sa hagdan, wala na. Maano na itong saging na to. Ito na yung pinakataas talaga. Oh my God. Buti pa sa kanila, oh, kasi may dike na nakalagay sa amin. Ano lang eh. Sinira lang yung da- ilog, tas hindi na binalikan. Pag yan umabot dito, iba na talaga to. Yan yung bilyaran. Ang lakas ng ano, tama ng hose. Ano mababali ko na to. Thank you Lord, medyo bumaba-baba na siya kasi nakikita na yung saging, oh. Medyo nag-subside na siya. At hindi na masyadong pumapalo yung hose. Dagan magkuharap. Mga silag mga uwang. Hala, ang kailan po, oh. Tanaw din ba? Ay, pantat di ay. Hala. Namo ko na sila paspas kaya sila mga sa gilid pag ano. Tulong! No, naano tuyok!